bigla wala wala po, puro green lane to green lane and fixed amount 170 per container yes po Your Honor. puno man yan or hindi puno 170 ang bayaran yes po yo and uh, testimony mo these are all siguro kulang yung binayad just for the taxes alone yes po yo kulang kulang now how do you make the payments to these uh, members nang uh, kung sino man to binibigay yung, pay, yung payment na 170 uh yung sa Tara po, uh, in-text po ako ni titanani So, depende po. Minsan pupunta siya sa opisina, tapat ng opisina namin. Minsan papupuntay niya ako sa isang lugar. So, cash to? Opo, cash po. Always cash. Handed over to this Tita Nani. Yes po, Your Honor. And you've met this Tita Nani in person? Yes po, So, kilala mo, ma-identify mo yun, uh, yung, yung person na to? Yes po. Okay, so, is it on a daily basis, a weekly basis, or anong basis ng pagbigay ng, uh, ng, ng pera?